Yan si Idol Albert mga kanonoy. Oh. Mga aryada na naman. Malansa ang kamay niyan mga kanonoy. Siyempre, yung mga kasama natin na nandun mga kanonoy. Ayun oh. Mga kanonoy. Ayan oh. Zoom natin mga kanonoy. Oh. Ayan oh. Mga kasama natin yan. Ano yan mga kanonoy? Namumusit din mga kanonoy. Ayan oh. China Sea mga kanonoy. Pasikat pa lang yung araw mga kanonoy. Medyo hapo ano, madaling araw kami pumunta rito. Mga alas 5. Tapos yung iba natin mga kasama yun mga kanonoy. Oh. Ayan oh. Ayan. Ayan mga kanonoy oh. Tapos yung iba nandun mga kanonoy oh. Ayun. Tapos yung iba malalayo lang mga kanonoy kasi ano, hindi pwede dikit-dikit siguro. Kaya baka magkabuhol-buhol yung ano, yung mga ano namin nylon. So ayun mga kanonoy. Standby lang muna tayo para tingnan natin kung may huli mga kanonoy. Mga idol, huli. Ayan mga idol. <coughs> Sana malaki. Ayun na mga idol. Ayun oh. Ay, babae. Babae mga idol.
Babae.
Babae.
Mahilig talaga tayo sa babae.
<laughs> Arya, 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 arya mga idol. Arya.
Yeah. Mahilig tayo sa babae.
Arya, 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 arya. Tayo mga idol, wala pa. Aryada, aryada muna, aryada muna. Ang ibang kasama natin mga idol oh. Medyo maganda pa kaya ang panahon ngayon mga idol kasi ang kulimlim. Ayan mga idol. Yung ibang kasama natin doon sa likod oh. Yan oh.
Hila lang si Papa oh.
Okay. <laughs> Mga kanonoy, huli na naman si Idol Albert. Siyempre, balansa na kamay niyan eh. Oh, mga idol, tignan natin mga idol kung malaki. Tayo mga idol, nakaisa pa lang naman tayo. Ah, mga idol oh. Ayan na, ayan na. Buenas talaga. Thank you Lord. Thank you Lord. Ayan oh.
Pambigas-bigas
Ayan na oh. Oh mga idol. Shower na siya. Oh, di ba mga idol? Galing. Arya, arya, arya. Paisa-isa lang mga kanonoy kasi hindi pa gaano kumakain ng pusit sa umaga. Pero sa hapon mga kanonoy, ano yan, pakain ng pusit pagka sa yung araw palubog na. Ngayon pa isa-isa lang pero pwede na, pambigas-bigas na yan mga kanonoy. Makabili na tayo dyan ng bigas. May pang-ulam na, may pambenta pa. Yan mga kanonoy. Arya, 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 arya. Arya.
Huli mga idol. Huli na naman si <coughs> Idol Albert. Mga idol. May pambigas-bigas na mga idol. Oh, mga idol. Pambigas-bigas. Pwede rin pambenta.
Benta mga idol.
Pang-ulam pambenta mga idol. Ayan mga idol oh. Rapa. Fresh na fresh mga idol.
Hilig talaga.
Thank you Lord.
Puro talaga babae. Mahilig talaga tayo sa babae.
Kaya nga, mahilig sa babae mga idol. Kaya puro babaeng pusit yung nakukuha. Arya, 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 arya.
Arya.
Makababae na naman tayo. Di baling babae, basta barako.
Ito marami.
<laughs> Yung idol, arya, arya, arya. Arya na naman mga idol, oh. Kakaarya lang yan mga idol. Kakahulog lang yan ng ano, kawil niya. Kain na naman. Ah, grabe kalansa ng kamay ng tao na to ba? Ah, mga idol, napakabuenas mga idol. Pagka ganito mga kanono yung kasama mo, talagang di ka lugi eh. Ano kanono yun?
Kaya mga idol, kaway-kaway.
Ay, mga idol.
Babae naman. Mahilig talaga tayo sa babae.
Babae. Mahilig talaga si Idol Albert sa babae mga kanonoy. Puro babae lang talaga.
Wala naman tayong babae.
Pero sa sunod niyan lalaki naman kay Barako na yan mga kanonoy. Arya, arya, arya para makarami.
Arya.
Arya.
Para makabigas.
Bigas tayo. Huli na naman siya. Ah, mga kanonoy. Sabi ba mga kanonoy? Kalalapag lang yan mga kanonoy yung ano. Yung kawil niya. Yung pamusit. Mga kanonoy oh. Oh. Grabe yung swerte ba? Mga kanonoy oh. Yan oh mga kanonoy.
Okay.
Babae na naman mga kanonoy. Babae na naman.
Parang didikitan pa tayo ng ink niya.
<laughs> Binugahan mga kanonoy ng ink. Si Idol Albert.
Okay.
Arya, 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 arya.
Arya.
Para makarami.
Aray.
Arya, arya.
Arya.
Na tayong huli mga kanonoy. Uy, bisugo.
Ulam.
Ang ulam mga kanonoy, bisugo.
Huli na naman siya. Ay, ikaw na ba? Kailangan ko siguro humalik sa kamay nito, Kuya Nonoy. Mga kanonoy. Huli na naman siya. Oh.
Uy.
Karya lang mga kanonoy. Huli na naman.
Sumabit sa undak ko ah. Huli naman, mga kanonoy.
Mga kanonoy oh. Ay, mga kanonoy oh. Ay, ang laki.
Uy, barako.
Sayang mga kanonoy, nakabitaw.
Laki sana barako.
Oo. Nakabitaw mga kanonoy.
<laughs>
Sayang. Sayang.
Puro tayo ink.
<laughs>
Sayang.
Binaril siya mga kanonoy ng ink.
Sumabit kasi dito sa undak.
Sayang mga kanonoy. Hindi agad nahila kay sumabit sa undak. Sayang, sayang. Sige, okay lang, okay lang.
Next time, next time. Bawi, bawi.
Next time, next time. Mga kanonoy oh. Ayan oh.
Okay.
Kuha na naman.
Naman, pabigas-bigas.
Kuha na naman mga kanonoy.
O, arya.
Arya, arya. Arya tayo.
Naman.
Yung barako kanina mga kanonoy, nakawala.
Ang laki, sana.
Ang ko lang ngayon mga kanonoy kung ano. Ito sana barako mga kanonoy. Makita natin. Mga kanonoy. Ah, babae mga kanonoy. Babae. Mahilig talaga sa babae mga kanonoy.
Babae naman tayo nito.
Babae. Pero malaki mga kanonoy.
Hilig talaga.
Malaki.
Ang laki ng babae. Puro malalaki yung babae.
Malaki mga kanonoy. <laughs>
Ang lalaki.
Arya, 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 arya. Para makarami tayo.
Arya, arya, arya.
Arya. Kumain na naman mga kanonoy oh.
Meron na naman.
Kumain na naman.
Sana tuloy-tuloy na.
Ano mga kanonoy oh.
Oo. Mga kanonoy, barako.
Para ako. Mga kanonoy oh.
Oh.
Hay.
Yahay na to.
Mga kanonoy. Para ako. Arya, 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 arya. Para makarami.
Ito, dalawa nga sana ko, ano eh. Naputol yung isa. Oh.
<laughs> Gaway na lang mga kanonoy yung ano.
Ang gawin na tira.
Natira. Dalawa sana.
Dalawa nga pala sana.
Sayang. Sayang mga kanonoy.
Sayang. Arya, arya, arya.
Pero arya, arya. Arya. Para makarami tayo. Huli na naman mga kanonoy oh. Grabe. Ano mga kanonoy si Idol Albert?
Yan naman siya. Ano na yun?
Babae talaga, mga babae. Mahilig talaga tayo sa babae.
Babae na naman. Babae nga mga kanonoy. Babae. Ayan o.
Oh.
Ginanso na ni Idol Albert. Ayan o.
Okay.
Babae mga kanonoy. Mahilig talaga sa babae.
Hilig talaga tayo sa babae.
Babae lang mga kanonoy.
Babae.
Nakatatlong bira na siya mga kanonoy. Tayo hindi pa nakaisa. <laughs> Malansa na ang kamay ni Idol Albert. Sa atin hindi pa lumalansa mga kanonoy. Wala pa. Sa babae siya. Puro babae yung huli mga kanonoy. Mga kanonoy oh. Yan na mga kanonoy. Yun oh.
Okay. Op.
Oy, namaril na naman ang tubig mga idol. Mga kanonoy.
Parang ano, nambumbero, parang may sunog.
<laughs>
Babae naman, babae.
Babae mga kanonoy. Mga babae. Medyo buenas ang kamay ni Idol Albert ngayon.
Purong babae. Parang
Mga kanonoy. Buenas, buenas, buenas. May pambigas na, may pambenta pa. Mga kanonoy, Arya.
area.
Ara. Ganda. Huli na naman mga kanonoy. Talaga naman. O, banlansa ng kamay mga kanonoy. Mga kanonoy oh.
Area naman.
Hila na naman si Idol Albert. Talaga naman. May pambenta na, may pambigas pa. Thank you Lord. Biyaya.
Bigas natin.
Bigas-bigas. Baling konti mga kanonoy, basta marami. Yan mga kanonoy oh. Yan na yung ano. Iyon oh. Mga kanonoy.
Ako, manoy.
Yan na. Ah, mga kanonoy oh. Iyon oh.
Yun, oh.
Nasa gaway na mga kanonoy. Baka makabitaw. Naku, sayang mga kanonoy. Iyon oh.
Oo.
Babae mga kanonoy. Babae na naman. Arya, arya, arya.
Area, area, area.
Arya.
Area.
Pero tayo nito mga kanonoy, hindi pa man tayo nakahila. Sige lang, sige lang. Darating niya, apat. Mga kanonoy. Kahulog lang mga kanonoy. Andiyan na naman. Mga kanonoy oh. Kakarya lang yan. Kakarya lang yan mga kanonoy.
Thank you, Lord. Meron naman.
Thank you, Lord. Yan na naman. Mga kanonoy, oh. Grabing hila ni Idol Albert. Sunod-sunod. Sunod-sunod talaga. Kakahulog lang. Parang hindi na sayad yung ano niya. Taiwan-Taiwan niya. Yan oh.
Oh, barako.
Barako. Barako mga kanonoy. Yan oh. Wala, sobrang laki mga kanonoy. Grabe.
Na.
Grabe buwinas ba? Riya, riya, baka may barako pa yan sa loob.
Area, area, area.
Riya. Grabe mga kanonoy. Huli na naman mga kanonoy oh.
Maganda to, maganda.
Meron na naman oh, kakaarya lang yan mga kanonoy.
Nakakarami tayo nito.
Sana tuloy-tuloy lang mga kanonoy. Pagpalain tayo mga kanonoy. Palain lang tayo. May pambenta pa tayo yan. Ay mga kanonoy oh. Barako mga kanonoy.
Oh.
Barako. Ayan mga kanonoy oh. Laki. Lo. Grabe laki yan mga kanonoy.
Wala.
Eh, barako na tayo mga kanonoy. Marami na.
Tayo.
Mga kanonoy, arya, arya, arya.
Yeah.
Para ano, karami. Mga kanonoy oh, huli agad si Idol Albert. Grabe lansa ng kamay talaga. Mga kanonoy oh. Oy. Ayun oh, babae. Maliit lang mga kanonoy. Maliit lang.
Babae, mahilig. Mahilig talaga tayo sa babae.
Babae lang talaga. Riada, riada, riada. Kaya mga ano natin mga kanonoy oh. Mga kasama natin oh. Zoom natin yan mga kanonoy. Ano? Si Idol Billy Boy at saka si Idol Biling. Mga kanonoy. Mga kanonoy. <laughs> Ah, yan na mga kanonoy. Arya, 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 arya.
Area, area.
Arya. Meron na naman mga kanonoy. Grabing mga
On.
lansa ng kamay ni Idol Albert mga kanonoy. Mga kanonoy oh. Mga kanonoy.
Ano eh.
Na.
Yan na mga kanonoy. Andyan na. Barako. Ay, barako. Barako mga kanonoy.
Barako.
Oh, barako. <laughs> Barako. Arya, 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 arya. Ah, karami.
Arya, arya.
Alam ko na yung mga itsura ng pusit mga kanonoy. Hindi na ako hindi na ako maliligaw. Arya, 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 arya.
Arya, arya, arya.
Ay, yung ano natin mga kanonoy, mga kasama. Katabi lang natin. Bumirada na naman si Idol Ruth.
Parang nadala itong kabila ah. Parang may huli to eh. Parang may huli.
Wala. Meron.
Huli.
Meron.
Wala.
Wala. Sinabitan lang pala.
Bug na yung Taiwan ko ng pusit eh.
<laughs> Yan mga kanonoy, oh. Huli na naman mga kanonoy. Ayan na, dalawa ata yan mga kanonoy. Tatlo. Lo. Mga kanonoy, oh. Yan oh. Lo. Ah, grabe. Sabi mga kanonoy. Alansa talaga ng kamay ni Idol Albert. Mga kanonoy, oh. Tatlo-tatlo mga kanonoy.
Piraso.
Ah, grabe. Grabe yung mga huli mga kanonoy. Ah, mga huli mga kanonoy, oh. Mga kanonoy, oh. Yan oh. Yung iba mga kanonoy patay na. Yan oh. Grabe kamay si Idol Albert ba? Ano? Grabe. Arya, arya, arya. Mga kanonoy. Huli na naman mga kanonoy, siyempre. Mga kanonoy, oh.
Naman.
Ah! Babae mga kanonoy.
Ano naman.
Babae. Isa lang mga kanonoy.
Mahilig talaga tayo sa babae.
Isa lang, mahilig tayo sa babae mga kanonoy. Ayos yan. Lagi lang sa kanya kumakain mga kanonoy. Yung sa atin, wala talaga. Hindi tayo makahila mga kanonoy. Sayang kanina mga kanonoy kay ano, dalawa. Arya, arya, arya.
Ah.
Arya para makarami. Ayan mga kanonoy. Medyo malakas na agos, Idol Albert. May pahabol pa na isa. Idol Billy Boy. Si Idol Biling. Mga kanonoy. Medyo mainit na kaya uuwi na tayo siguro. Mataas yung agos. Malakas yung agos. Mga kanonoy.
Magkita-kita lang tayo mga kanonoy. Pero mamayang hapon mga kanonoy, maglalaot ulit kami.
Abangan nyo.
Kasi walang agos mamaya. Pantay ang dagat mga kanonoy. Ngayon, malakas ang agos.
Mga pino pa, gilid. Bawi daw, bawi.
Bawi tayo mamayang hapon mga kanonoy. Pabawian natin sila.